Okay guys, samahan nyo nga akong gumawa ng napakalambot, masarap at favorite ng karamihan, ang kutsinta. Siyempre, hindi mabubuo ang kutsinta kung wala ang partner niyang sausawan na yema dip. Kaya naman tara at sabay-sabay nga natin gawin itong kutsinta. Siyempre, ang una nga natin gagawin ay ang yema. Kaya naman maglagay nga tayo dito ng 1/4 cup na brown sugar. Yes guys, haluin nga lang natin ito hanggang sa malusaw nga ang ating brown sugar. At ang next nga nating ilalagay ay ito nga ang 3 tablespoon na butter. Then after nga nun ay halu-haluin nga lang natin ito hanggang sa malusaw na nga ang ating butter. Then after nga malusaw ng butter ay maglagay naman tayo ng condense na 400 grams. Ilagay nga lang muna natin yung kalahati ng condense at saka nga natin ito halu-haluin. Hindi ko nga alam kung bakit nagbubuo-buo nga dito yung brown sugar, pero mamaya nga ay malulusaw na din yan, kaya naman ilagay na nga din natin yung natirang condense. At ituloy-tuloy nga lang natin yung paghahalo para nga hindi nga ito masunog. At syempre, maglalagay nga din po pala tayo dito ng 1/3 cup evap milk. At after nga nun ay tuloy-tuloy nga lang natin yung paghahalo hanggang sa malusaw nga yung mga nabuong brown sugar. At pag nakita nyo nga na kumukulo-kulo na nga yung ating yema, eh pwede na nga nating patayin ang ating mga kalan. Medyo malabnaw pa nga yan pero carry lang dahil mamaya kapag lumamig na yan ay lalapot na nga ang ating yema dip. Kaya naman habang hinihintay nga natin itong lumapot ay takpan nga muna natin ito at itabi habang ginagawa nga natin itong procedure ng kutsinta. Sa isang bowl ay maglagay nga tayo ng 1 cup all-purpose flour, 1 cup cassava flour, ayan, simutin natin, at 1 1/2 cup brown sugar. And then after nun ay halu-haluin nga natin ito hanggang sa maging well combined na nga silang lahat. At pag nahalo na nga natin, eh mag-add nga tayo ng 3 cups of water. Okay, sa paglalagay ng tubig, eh dahan-dahan nga lang para nga hindi nga tayo mahirapang mag-mix ng mga ingredients. At kapag ka medyo nahalo na nga natin ito, tsaka nga natin idagdag itong 2 cups of water. At tsaka nga natin ito halu-haluin hanggang sa wala na ngang matira ng mga dry ingredients. After nga nun ay maglagay nga tayo ng aswete powder, or kung wala namang aswete powder ay pwede namang food color na lang na kulay orange. At dahil hindi pa nga ako nasasatisfied sa kulay ng aking kutsinta, kaya naman dinagdagan ko pa nga ito ng aswete powder. Para sa first timer na gagawa ng kutsinta na tulad ko, eh hinahanap ko kasi talaga yung kulay ng kutsinta na kulay orange, kaya naman hindi pa rin talaga ako nasasatisfied sa kulay ng aking ginagawa, kaya naman Diyos me, nagdagdag na naman ako ng aswete powder, anak ng tokwa. At this time nga ay inilahat ko na nga yung aswete powder na nabili ko, anak ng tokwa. Ano kayang kalalabasan na to?
At after ko ngang haluin, ay sinala ko na nga para maging smooth nga ang ating paggawa. Aruy, talaga naman kala mong expert. Bali, twice ko nga siyang sinala para naman kuhang-kuha natin talaga yung mga dapat makuha, anak ng tokwa. At after nga nun, ilagyan nga natin ng mantika o butter itong mga mold natin para naman hindi nga dumikit ang ating kutsinta. At after nga nating lagyan ng mantika o butter itong mga mold, ay ilagay na nga natin itong mixture na ginawa natin. And after nga natin lagyan ng mixture, ay ilagay na nga natin ito sa ating steamer. At makalipas nga ng ilang minuto ay eto na nga ang ating kutsinta. Tada! So guys, eto na nga ang ating kutsinta, o diba? For the first time nakagawa ng kutsinta. Ay, natapon yung yema, anak ng tokwa. So guys, sobrang dali nga lang gawin na to at sobrang sarap din, kaya naman itry nyo na din. Thank you for watching, guys. See you sa next vlog. Bye!